Na-experience mo na bang makakita ng mata ng demonyo sa dilim ng gabi? Isipin mo mag-isa ka sa bahay, tapos biglang may mga matang pulang-pula na nakatingin sa'yo mula sa bintana. At nang marinig mo ang boses ng tatay mong matagal nang patay, ano gagawin mo? Tatakas ka ba o haharapin mo ang nilalang na may mata na apoy? Kung gusto mong malaman kung anong nangyari nang bumukas ang pinto, panoorin mo to hanggang dulo. At mag-subscribe ka na kung gusto mo pa ng mga kwentong tulad nito. Dahil baka sa susunod na gabi, ikaw naman ang makita ng demonyo. Gabi na noon sa isang maliit na bayan sa Amerika, malamig ang hangin at tila may gumagapang na presensya sa dilim. Tahimik ang paligid, pero sa loob ko, may kaba na hindi ko maipaliwanag. Parang may mga matang nakatingin sa akin, mula sa dilim na kagubatan sa likod ng bahay. Habang naglalakad ako papunta sa garahe, biglang may kumaluskos. Hindi iyon daga. Hindi rin hangin. Parang may humihinga, mabigat, malalim, at parang galing sa ilalim ng lupa. Naalala ko ang sabi ng lola ko noon, bago siya pumanaw sa Thailand. Kapag nakaramdam ka na malamig na hangin pero walang hangin, huwag kang lilingon. Pero ako, hindi nakatiis. Lumingon ako. At doon ko nakita. Sa pagitan ng mga puno, may dalawang matang kumikislap sa dilim. Pula. Parang apoy na nabubuhay. At nang tumama ang ilaw ng flashlight ko, hindi mata ng tao. Mata ng isang demonyo. Napalunok ako, dahan-dahan akong umatras. Pero habang lumalayo ako, parang lalong lumalapit ang tunog ng paghinga. Tila sinusundan ako, bawat hakbang ko, ginagaya niya. Hanggang sa marinig ko ang boses, mababa, parang pamilyar. Bakit mo ako iniwan? Nanlamig ako. Yun ang boses ng tatay ko, pero matagal na siyang patay. Nilakasan ko ang loob ko at sumigaw. Sino ka? Ano ka? Walang sagot. Tanging mga mata lang ang naiwan, nakatitig pa rin sa akin mula sa kadiliman. At sa gilid ng mata ko, may anino akong nakita. Isang babaeng nakaputi, nakalutang, hawak ang isang lumang laruan na parang galing sa aming bahay sa Thailand. Tumigil ako sa paghinga. Paano niya nakuha yon? Lumapit siya, mabagal, bawat hakbang ay parang may tunog ng basag na buto. At sa sandaling tumama ang liwanag sa mukha niya, hindi siya tao. Ang balat niya ay parang sinunog, ang mga mata parehong pulang-pula, kumikislap sa dilim. At sa ngiti niyang puno ng dugo, narinig ko ang bulong. Hindi mo ako nakalimutan, anak. Tumakbo ako, pero kahit saan ako magtago, ang mga mata niyang iyon nasa likod ng isip ko. Kahit pumikit ako, nakikita ko pa rin siya. Mata ng demonyo, mata ng nakaraan, mata ng kasalanan. At nang akala kong ligtas na ako sa loob ng bahay, napansin kong nakabukas ang bintana. At sa salamin, nakatingin pa rin siya. Napatigil ako, hindi ako makagalaw. Ang malamig na hangin mula sa bintana ay parang humahaplos sa batok ko.
Pero kasabay noon, may boses na bumubulong. Mabagal, pabulong, parang galing sa loob ng tenga ko mismo. Bumalik ka sa amin. Dahan-dahan kong nilingon ang salamin. Wala nang anino. Pero sa likod ng refleksyon ko, may dumaan na kulay itim, mabilis, parang aninong tumakbo sa dingding. Kinuha ko ang cellphone ko, tinutok ko ang flashlight sa paligid. Walang tao. Pero sa kisame, may mga bakas ng kuko. Mahahaba, parang ng isang hayop na kumakapit. Biglang may kalabog sa attic. Isang malakas na tunog ng parang may nahulog o may bumaba. Huminga ako ng malalim. Inabot ko ang baseball bat sa tabi ng pintuan at marahang umakyat. Habang paakyat ako, mas lumalakas ang amoy ng nasusunog na laman. At sa bawat hakbang, may naririnig akong pag-iyak. Hindi ng bata, humihingi ng tulong. Pagbukas ko ng pinto ng attic, ang unang bumungad sa akin ay mga litrato. Mga lumang larawan namin ng pamilya. Pero lahat, sinulatan ng dugo. May mga X sa mga mata. At sa likod ng bawat litrato, nakasulat ang isang salita. Kasalanan. Nalaglag ang cellphone ko. At sa pagyuko ko para pulutin, may kamay na humawak sa balikat ko, malamig, mabigat. Dahan-dahan akong tumingin sa gilid. At nakita ko siya. Yung babaeng nakaputi. Ngayon ay nakatayo sa tabi ko. Nakatingin sa akin sa pamamagitan ng salamin na nakasabit sa dingding ng attic. Sa loob ng salamin, hindi ako ang refleksyon ko. Isa akong nilalang na may pulang mata, may ngipin na matutulis. At siya nakangiti. Ngayon alam mo na kung sino ka, sabi niya. Habang unti-unting nagdidilim ang paligid. Mula sa labas ng bahay, may kumakatok tatlong beses. Malalim, mabigat, parang hampas ng bakal sa kahoy. Tok, tok, tok. Buksan mo ang pinto, anak. At nang marinig kong muli ang boses na iyon, napagtanto kong hindi ito galing sa labas. Nagmumula ito sa loob ng bahay. Tumigil ako sa hagdan, halos hindi makahinga. Ang boses ay umugong sa buong bahay, parang sinasakal ang hangin. Anak, muli nitong sambit. Ngunit ngayon, may halong galit, may halong lungkot. Parang nanunumbat. Dahan-dahan akong bumaba. Bitbit ang baseball bat, nanginginig ang kamay. Ang mga ilaw sa sala ay kumikislap. Bawat sindi patay ay parang tibok ng puso kong bumibilis. Sa ilalim ng pinto, may liwanag. Mainit. Pula. Parang apoy na galing sa ilalim ng lupa. At mula roon, may usok na lumalabas. Makapal, amoy asupre. Buksan mo. Ngayon, hindi na boses ng tatay ko. Malalim. Malupit. Parang maraming tinig na nagsasalita ng sabay-sabay. Hinawakan ko ang seradura. Mainit. Parang bakal sa pugon. Pero sa likod ng pinto, may mga aninong kumikilos. Mga kamay na humahaplos sa dingding. Mga kuko na kumikiskis sa kahoy. Hindi ko na alam kung anong totoo. Ang mga litrato sa dingding ay unti-unting nabubura. Napapalitan ng mga imahe ng mga taong hindi ko kilala. Mga mukha na walang mata. Biglang may sumigaw mula sa loob ng bahay. Isang batang babae. Kuya! Huwag mong buksan. Napatigil ako.
Ang boses na iyon. Si Mali, kapatid kong matagal nang nawala sa Thailand. Hindi posibleng siya yon, patay na siya. Pero naririnig ko siyang umiyak. Lumingon ako sa hagdan. Nandoon siya. Basang-basa, nanginginig, may dugo sa labi. "Kuya," sabi niya, "hindi sila tao." Ngunit bago ko pa siya malapitan, biglang bumukas ang pinto. Isang malakas na ihip ng hangin ang tumama sa akin. At kasabay nito, nakita ko ang dilim. Isang napakalaking anino, may sungay, may mga mata. Mga matang iyon pa rin. Pulang-pula, kumikislap sa dilim. Lumapit siya sa akin, mabagal, bawat yapak ay gumigiba ng sahig. At sa bawat hakbang niya, ang mga alaala ng pagkabata ko ay bumabalik. Ang mga gabi sa Thailand. Ang mga bulong ng lola ko tungkol sa sumpa ng dugo namin. "Hindi mo matatakasan ang dugo, anak." Bulong ng nilalang. "Ang mata ng demonyo ay sa loob mo." Biglang naramdaman kong umiinit ang mata ko. Parang sinusunog mula sa loob. Ang paligid ay nagiging pula. At sa harap ko, ang nilalang ay nakangiti. Habang unti-unti kong nakikita ang refleksyon ko sa salamin sa pader. Ako na ang may pulang mata. Ako na ang nilalang. At mula sa dilim, narinig ko ang boses ng lola ko. Mahina, halos pabulong. Ang sumpa hindi kailanman namamatay. At bago tuluyang magdilim ang lahat, ang huling nakita ko ay ang mga mata niya. Nakatitig sa akin. Naghihintay. Tahimik. Walang tunog, walang galaw, tanging tibok ng puso ko lang ang naririnig. Nasa sahig ako, nakahandusay. At sa paligid, puro abo, puro usok. Parang nilamon ng apoy ang buong bahay. Unti-unti kong iminulat ang mga mata ko. Wala nang nilalang. Wala na rin si Mali. Ang tanging naiwan ay ang lumang laruan na dati naming pinag-agawan noong bata pa kami. May marka ng kamay sa likod nito. Itim, parang paso ng demonyo. Bumangon ako, nanginginig at lumabas ng bahay. Sa labas, malamig ang hangin, pero may kakaibang katahimikan. Parang pinapanood ako ng langit na walang bituin. Sa kalsada, may dumaan na isang matandang day na babae. May dala siyang maliit na kampanilya. At ngumingiti siya sa akin, parang alam niya ang lahat. "Hindi mo na siya matatakasan," mahina niyang sabi. "Pero maaari mong piliing huwag maging kabaya niya." Napatingin ako sa salamin ng kotse na nasa tabi ko. Walang pulang mata. Walang anino. Pero sa pinakailalim ng refleksyon, may kumikislap. Isang saglit lang, ngunit malinaw. Muli kong ipinikit ang mata ko. Huminga ng malalim. At sa unang pagkakataon matapos ang gabing iyon, nakaramdam ako ng katahimikan. Ngunit bago ako tuluyang umalis, mula sa loob ng nasunog na bahay, may kumalansing. Ang kampanilya. Mahina. Mabagal. Parang paalala. At sa huling sandali bago ko paandarin ang sasakyan, may malamig na tinig na bumulong sa likod ko. Hindi ito ang katapusan. Tahimik kong tinitigan ang rearview mirror. At doon, sa dilim ng likuran, dalawang matang pula ang muling kumislap.